Humingi ng tulong.
Ay, may tama, may tubig na lumalabas oh.
Ayun oh, sayang oh, kakaawa naman to sirena na to.
Sayang naman, pre.
Kapitan mo, kapitan mo. Uy, kawawa naman.
Grabe guys, totoo pala talaga ang sirena, ano?
Nasaan kaya?
Paano mo pre, palangoyin mo yung kamay.
Pre, pataob.
Ay, ay wala na talaga.
Wala na.
Ano na talaga?
Wala na talaga oh.
Pataob.
Tumba na oh.
Huwag ganyan.
Wala na.
Try mo pataob.
Grabe. Guys, may nakita daw siyang sirena.
Sirena oh.
Ano yan, pre?
Sirena?
Sirena yan?
Ay, sirena nga.
Sirena, pre oh.
Oo nga, oh.
Ay, tinan mo.
Hala, totoo pala.
Parang ano pre, wala na ano. Hindi na nagalaw eh.
Totoo pala talaga ang sirena, pre.
Pero malambot pa, siya.
May dinaanan, no?
Parang humihinga pa, pre.
Saan ba yan, pre, nagdaan?
Humihinga pa.
Dito sa may ilog na to?
Kanina naglalako, nakita ko lang dyan eh. Parang kagabi pa siguro yan.
Grabe.
Baka nga, oh.
Pre, ba't
Pero ba't malambot pa?
Sirena oh.
ganyan ang buhok?
Hello.
Parang pati yung dilat. Oh,
Ayun oh, parang
Ay,
dilat pa oh.
nakamulat siya.
hindi, ganyan talaga ang sirena. Wala, hindi na.
Para siyang nakamulat, pre, oh.
Hindi na.
Ay, parang sa isda, no?
Oo, hindi yan nag-ano.
Ganda.
Parang sirena talaga. Lahat naman ng isda, hindi napikit ah.
Ay, oo nga pala.
Hindi yan
Ganda ng mata.
Oo.
napikit talaga.
Parang nakalipstick baga.
Ang pinagtataka, pre, yung buhok niyan, ba't ganyan?
May lipstick, oh.
Parang wala.
Pwede kayang hawakan yan?
Tangguros, ano?
Kumon, malambot pa oh.
Uy, wag niyong anuhin, baka buhay.
Malambot pa.
Ay, buhay pa yan, pre.
Buhay pa yan. Uy!
Huwag mong anuhin.
Ay, ito pre.
Ay, parang buntis.
Buhay pa yan.
Lambot, malambot.
Ha?
Buntis.
Hindi.
Buntis yata, pre.
Oh, malaki.
Parang lalaki.
Ha?
Buntis.
Kawawa naman.
Buntis yata kaya umahon dito. Ito, may daan, oh.
Akala ko
Ay, oo nga, oh.
Ayan, oh.
hindi totoo sirena.
Ano kaya nangyari dyan, pre?
Ngayon lang ako nakakita ng ganito eh.
Pre, kanina pa ba yan?
Akala ko nga doon sa Plaridel lang mayroon sirena.
Oo.
Eh, meron din pala dito.
Hindi. Inanod siguro ito ng baha.
Ay, oo.
Ay, siguro kasi ang
Ay, oo, ang taas kasi ng
Oo.
taas kasi dito ng baha nung isang araw, oh.
baha dito.
Katapos ng baga ng bagyo.
Ayun, oh.
Tatlong hampus na, tatlong hampus ng tao.
Siguro humihingi ito ng tulong, walang makita.
Ayan.
Baka nga.
Wala talagang tao rito.
Nalunod ba yan, pre?
Parang nalunod pa.
Parang nalunod.
Hindi. Ba't malulunod ang ano? Hindi man nalulunod.
Oo, sirena ba yan eh?
Hindi ba nalunod ang sirena?
Nakakahinga sa tubig eh.
Ay baka ano,
Ay, nung ano, umangat dito, hindi nakahinga, pre.
umangat dito, hindi nakahinga.
Hindi natin natulong.
Gawa ng baha.
Sayang, hindi natin tumulong, ano?
Kasi ang mga sirena sanay sa tubig.
Nadala. Hindi nadala yan ng baha.
Sa ano yan eh?
Ayun, oh. Grabe, guys.
Nadala yan ng baha.
Oo.
Grabe, guys, yung ano niya, oh. Ano ba tawag diyan?
Kaya nga, daming
Kaliskis.
Kaliskis.
kahoy oh.
Hoy, baka buhay pa, pa-doktor natin.
Ito yun, talagang totoo pala ang sirena kasi ito,
Hindi, wala na ito.
Hindi, subukan natin ilagay sa tubig.
may ano,
Tingnan nyo, pre, malambot pa oh.
Lagay natin ilagay sa tubig, baka mabubuhay pa yan.
half ano, half human, half ano, half
Malambot pa. Oo.
Pre, malambot pa oh.
fish.
Parang ano pa siya, hindi pa
Grabe.
Uy, ilagay natin
siya matigas.
Pwede ano nito, pre?
sa tubig, baka mabubuhay pa.
Hoy, gumawa ka, malansa
Sige, try,
Pre, parang
yan.
pre.
nagtatagkalan na yung ano.
Malansa yan, uy.
Try natin sa tubig.
O sa tubig.
Subukan nyo, pre, angat nyo. Dahan-dahan lang, baka maano.
Oh, ito.
Oo. Uy, wag mo na.
Hawakan nyo na. Hawakan
Hawakan mo kaya.
Kawawa, nakawawa naman.
nyo dito, dali.
Uy, kawawa, baka hawakan mo.
Hawakan nyo.
Ito.
Okay.
Yan, try nyo.
Kaya kung mabubuhay pa.
Yan o, lumalangoy pa.
Yan o.
Ay,
Uy, wala
Ay, wala
wala na
na.
na.
talaga, pre.
Uy, tamo.
Paano kaya yan?
Lutang na pare.
Wala na.
Ibig sabihin, nanginan na ang loob niyan.
Matagal na siguro ito, pre, ano dyan,
Oo.
Wala na yan, oh.
humihingi ng tulong.
Mm.
Alalayan nyo, pre,
Kawawa naman.
Guys, nakakita kami ng
kaya dito.
Hawakan mo na.
sirena dito. Kakaawa naman, no.
Pre, di ba uso, pre, yung ano, yung mouth-to-mouth recitation ba yun?
Sayang. Ay! Ayoko, ang lansan yan.
Eh, ano mo, try mo
Oo, try
Ayoko.
lang.
mo.
Ang lansan-lansan yan eh.
Hindi ba mabuhay pa?
Hindi, baka mabuhay pa. I-save natin yung ano niya.
Subukan mo. Oo, try mo.
Uy, baka ano, hinahanap na siguro to ng ano, ng mga na,
Try mo, pre.
Subukan.
ano, mga kapatid o ano?
Tamo, nakawa yung mukha, oh.
Idapa mo tapos bombahin mo yung likod.
Nakangiti pa.
Paano kaya nila malalaman yan na ano
Ayun, oh.
Di, try natin.
yan?
Try lang natin.
Try mo yung ano.
Maya. Oh, ayoko kapitan yan. Lansan yan eh.
Kapitan niyo at medyo ano.
Hindi, dito ba yon? Dito ba yon?
Pre, parang medyo maamoy na siya.
Daw, try natin.
Oo nga.
Ayan, oh.
Try mo.
Ayan, yan. Ayan na, ano, na, natagas yung ano, natagas yung tubig, pre.
Wala. Wala na pre ito. Ay!
Parang nabubuhay, nangiti, oh.
Ay, ang dami ng tubig yan loob. Oh, nakainom ng tubig.
Nakainom?
Ang daming nainom, pre.
Madaming nainom to, oh. Oh.
Kaya nga.
Pre, parang ang lambot na nung ano.
Mm.
Yung kaliskis, ay
Lambot na, natatanggal na yung kaliskis.
Oo nga.
natatanggal na.
Hindi siya kapat, ano, siya maamoy na pati.
Siguro pre, mga isang araw na to dito nahingi ng tulong.
Yun daw.
Ay, may tama, may tubig na lumalabas oh.
Ayun oh. Sayang oh. Kakawa naman to
Sayang naman pre.
Kapitan mo, kapitan mo.
sirena na to.
Uy, kawawa naman.
Grabe guys, totoo pala talaga ang sirena, ano?
Nasaan kaya ang pamilya nito?
Ayan oh.
Yan mo, yan mo.
So, pati
Hawakan nyo.
Oh.
parang
Ayusin nyo para.
Oh. Yan oh.
nagsusulo dito sa ano, sa dagat.
Guys oh.
Ay, ang daming tubig sa katawan pre.
Nakakaawa naman oh. Ha?
Kawawa.
Ang daming tubig sa katawan kaya
Kaya nga. Eh, ito pala yung panlangoy niya oh. Tingnan nyo. Oh, ito yung ano.
tingnan nyo yung ano, tingnan nyo yung
Ay, oo. Ano yan yung palikpik?
Palikpik.
Palikpik. Para siya makalangoy.
palikpik niya oh.
Nakakaawa naman to. Ano kung gagawin natin dito? May baka may ano pa.
Eh ano mo, try mo pre dyan sa may ibaba.
Ilipat na lang natin.
Try natin baka may pag-asa pa.
Paanoin mo pre, palangoyin mo yung kamay.
Try mo. Pre, pataob,
Ay,
Ay, wala
pataob.
ay wala na talaga, ano na talaga.
na. Wala na talaga oh.
Pataob.
Tumba na oh.
Huwag ganyan.
Wala na.
Try mo pataob.
Grabe.
Daw, kakawa naman to.
Wala talaga, lumulutang na kasi siya eh.
Grabe guys, totoo pala ang sirena dito na nakikita sa ano, sa dagat na to.
Nakakaawa na naiiyak ako ay.
Once kasi na ano yan, once kasi na naglutang yan, wala na yan.
Nakakaawa naman pre. Dapat
Nadala to ng bagyo.
Wala na kaya iba dyan? Nag-iisa lang kaya yan?
pala pre nung bagyo, yung pagkatapos ng bagyo
Isa lang to.
Hindi, wala mang kasamang iba rito eh.
na nagpunta tayo dito sa ilog na to, ano?
Kaya nga. Kung parang kagabi pa to.
Pre, ilog ba to o dagat?
Ano, ilog to pagpahibas, pero pagpataib, dagat to.
Parang ang haba kasi, oh. Mahaba oh.
Ay, oh, mahaba siya
Ah,
Sayang oh.
ano, mabilis yung agos ng tubig.
oo.
Wala nga. Sulo lang yan. Sulo.
Pag tayo pala ito, dagat.
Baka meron pa dyan, wala na.
Hindi,
Wala na. Susulo lang
Check
wala na, wala nang
yan.
nyo baka meron pa dyang ano, sirena.
kamag-anak yan dito eh.
Guys, nakakaawa naman oh.
Wala na.
Nakakaawa naman tong sirena na to pre oh.
Wala oh. Na ano to, dito nakahinga kasi ano.
Parang lambot na pre yung pang ano niya,
Naanod yan.
Ang cute pa man din ng buhok ko, kulay violet.
panglangoy. Ayun oh.
Tingin ko, inanod to sa dagat, napunta dito sa ilog. Ang nangyari, di ba, ang lakas ng agos ng ano.
Grabe.
Ngayon, napunta siya sa pangpang, hindi siya nakahinga.
Pre. Pre, ang pinagtataka ko pre, ba't ganyan kalaki ang sirena?
Hindi makalo, ano.
Hindi, maliit lang talaga si Reyna.
Hindi, ang alam ko ba tayo, pre?
Maliit lang ba talaga sirena?
Anak
Oo, gawa nung na...
Ang alam ko ba tayo, pre?
yan, anak. Baka anak yan.
Ay, baby pa to.
Oo,
Pwede ba,
Ay, ibig
baby pa yan.
di ba tabang to?
sabihin baka mayroon pang kasama ito.
May nanay to. Baka babalikan to dito. Balik natin.
Pre, baka ano dyan pre? Nasaan yun?
Oo nga, iwanan mo lang dyan.
Dito, dito sa may gilid na. Diyan.
Balikan natin, hayaan natin. Hey! 168 na.
Dali lang pala yan eh.
Eh, 200 na.
200 na.
Oh, 100 lang tayo natin ha.
Panalo na oh.
Panalo na.
Eh, isa pa, last na, last.
Oy. Last.
Eh, 310 agad.
Yeah!
Yung 100 na
Oh, 310
300 oh.
310 na.
agad yung panalo. Guys, ganito lang kadali manalo dito sa PH MOBA. Ayan na, maglalaro tayo dito sa Mines. Dito nga pala guys, pwede kang mag-bet ng 5 pesos hanggang 100 pesos. Ayan, magbe-bet tayo ng 100 pesos. Ayan. Bet. Ayan, pipindot tayo mga ilan ba? Mga apat muna. Oh, 117 agad. 139. 168 agad oh. Oh, 200 agad. Cash out na yan. Ganun lang kadali manalo dito sa Mines.